Inatake ng Russia ang Poland gamit ang drone noong Setyembre 10 at parami ng parami ang lider ng Europa ang umaaming hindi ito aksidente o provokasyon, kundi sinadyang pag-atake ng Russia sa Poland. Sinabi ng Ministry ng Depensa ng Poland na malinaw na kilos ng agresyon ang pag-atake ng mga drone. Hindi bababa sa isang tirahang bahay ang nawasak dahil sa pag-atake. Nagpatawag ng emergency meeting ang Poland ng kanilang National Security Council. Sa NATO, tinalakay ang posibleng paggamit ng Artikulo 4 para sa konsultasyon sa mga kaalyado na senyales ng pre-war na sitwasyon. Sinusubukan ni Punong Ministro ng Poland na si Donald Tusk na pakalmahin ang publiko. Sinasabi na dapat ituring ang pag-atake bilang isang provokasyon. Ibig sabihin, walang ipapataw na mga paghihigpit sa bansa at dapat manatiling kalmado ang mga Polish sa sitwasyon. Bagaman may mga ulat na ang hukbong sandatahan ng Poland ay tumatawag na ng mga reserbistang pangteritorial na depensa at pinapalakas ang mga tropa sa hangganan ng Belarus, kung saan, sa totoo lang, naghahanda sila para sa pagsasagawa ng mga ehersisyong militar kasama ang Russia. Malambot ang reaksyon ng NATO sa pag-atake, kaya nadismaya ang mga tao sa Kiev sa ugali ng kanilang kaalyado. Kasabay nito, hindi sinagot ni Pangulong Donald Trump ng United States ang mga tanong ukol sa pag-atake sa Poland. Samantala, muling nagsalita si Pangalawang Pangulo ng Estados Unidos na si J.D. Vance tungkol sa alok ng Amerika ng maraming kasunduang pang-ekonomiya sa Russia bilang insentibo kung papayag si Putin na itigil ang digmaan. Ayon sa Russia, wala silang planong atakihin ang Poland at hindi rin kaya ng kanilang mga drone abutin ang ganoong layo. Ito ay magiging isang malaking tanong na may kumpletong pagsusuri sa nangyari sa Poland at kung paano ito tinutugunan sa kanluran. Ako, si Alexi Pechii. Ngayon ay ika-10 ng Setyembre sa ating kalendaryo. Ngayon, masusing tatalakayin natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, paalala, sa YouTube channel na ito, araw-araw may mga balita at ulat tungkol sa mga kaganapan sa mundo para maging updated kayo sa lahat ng balita. Kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa channel na ito at i-like ang video. Pati na rin sa Telegram channel kong Pechii News. Ang link ay nasa video description. Ngayon, pag-usapan natin ang lahat ng bagay ng sunod-sunod. Mula pa noong umaga ng Setyembre 10, may lumabas na balita na ilang mga lalawigan sa Poland ang nag-anunsyo ng pinabilis na pagtawag sa mga reservists para sa Territorial Defense Forces. Kinumpirma ng mga autoridad ng bansa na mga 10 Russian na drone ang pinabagsak ng militar at inihayag nila ang walang kapantay na paglabag sa kanilang himpapawid. Dahil dito, inanunsyo ng sandatahang lakas ng Poland na kailangan nila ng mas maraming reservists at pinaikli ang tawag sa kanila.
Noong gabi ng ika-10 ng Setyembre, ayon kay punong ministro ng Poland na si Donald Tusk, pinabagsak ng sandatahang lakas ng Poland ang mga drone matapos ang paulit-ulit na paglabag sa kanilang himpapawid habang may airstrike ang Russia sa Ukraine. Ang unang pahayag ni Donald Tusk tungkol dito ay ganito: isinasagawa ang operasyon kaugnay ng muling paglabag sa himpapawid ng Poland. Gumamit ng armas ang mga sundalo laban sa mga target. Ginawa ang pahayag na ito matapos isara ng Poland ang mga paliparan at simulan ang operasyon para i-neutralisa ang mga target na tumawid sa kanilang hangganan. Ayon kay Ministro ng Depensa ng Poland na si Władysław Kosiniak-Kamysz, isinasagawa ang paghahanap sa mga naitabing drone. Ipinahayag niya na, at quote, ginamit ang Territorial Defense Forces ng Poland para sa ground search ng mga naitabing drone. Pagkatapos nito, tinawag ng Operational Command ng Sandatahang Lakas ng Poland ang mga paglabag na nangyari ngayong gabi bilang walang kapantay at quote, isang kilos ng agresyon na tunay na banta sa buhay ng ating mga mamamayan. Ayon sa ulat, minomonitor ng mga Polish at kaalyadong monitoring services ang humigit kumulang isang dosenang mga bagay at nagbigay ng utos na pabagsakin ang mga itinuturing na mapanganib. At itong ulat na ito ay dapat tandaan. Babalikan pa natin ito mamaya. Tinawag ng sandatahang lakas ng Poland ito bilang aktwal na kilos ng agresyon, hindi provokasyon o pagkakamali. Pagkatapos nito, kinumpirma ng pangunahing paliparan ng bansa na ipinangalan kay Chopin na itinigil nila ang lahat ng flight ng civil aviation. Sa oras ng pag-record ng episode na ito, muling binuksan ang paliparan. Ganoon din ang ginawa ng tatlo pang malalaking paliparan. At mahalaga, isinara rin ang paliparan ng Rzeszów-Jasionka. Ito ang transit point para sa pagdadala ng mga pasahero at armas papuntang Ukraine. Doon din nakabase ang mga tropang Amerikano na nagkokoordina ng supply ng armas sa ating bansa. Dahil dito, maaaring sabihing ang pag-atake ng mga Ruso ay hindi lang laban sa Poland, kundi pati sa mga sundalong Amerikano sa Rzeszów, kung saan sila nakaistasyon. At dito mahalaga ang isang punto. Tulad ng nangyayari sa Gitnang Silangan, halimbawa, doon, paalala ko lang, palaging inaatake ng Iran gamit ang mga drone ang mga base ng Estados Unidos. At noong 2024, nagawa pa nilang mapatay ang tatlong sundalong Amerikano sa teritoryo ng Jordan. Kapag may mga reklamo ang Estados Unidos laban sa Iran, palaging sumasagot ang Tehran na hindi sila ang may gawa, hindi kami yan. Halimbawa, ang Hezbollah o ibang proxy force. Sa ganitong kaso, tiyak na itatanggi ng mga Ruso na sila ang may gawa. Sinasadya nilang magpadala ng mga drone papuntang Poland at ang sinisisi nila ay di umano'y electronic warfare ng Ukraine.
Kaya ito ang argumento nila: kailangan nating itigil ang digmaan ayon sa mga kondisyon ni Putin. Kung hindi, mas marami pang drone ang ipadadala ng Ukrainian electronic warfare sa Poland. Maya-maya sinabi ng Russian Ministry of Defense na sa totoo lang, hindi naman kayang makarating ng kanilang mga drone sa teritoryo ng Poland. Sabi nila, hanggang 700 kilometro lang ito, pero mas malawak ang teritoryo ng Ukraine. Pero babalikan din natin ang isyung yan para hindi tayo malito. At alam nyo, dito, talagang inilulubog ni Putin si Donald Trump sa kahihiyan. Ang totoo niyan, ilang araw lang ang nakalipas, tinanggap ni Donald Trump sa White House si President Nawrocki ng Poland. At kumbinsido niya ito, sa harap ng publiko pa, na hindi aalisin ang mga tropang Amerikano mula sa Poland. At makalipas ang ilang araw, sumagot si Putin ng pag-atake sa Poland, partikular sa lalawigan kung saan nakatalaga ang mga tropang Amerikano. Sa ganitong paraan, ipinapahiwatig niya na kung ayaw mong umalis, ito ang babala mo. Gayunpaman, mula sa puntong iyon, nagsimulang mag-isip ang NATO kung paano sila tutugon. Ayon sa dating Deputy Assistant ng United States Defense Secretary, mahirap paniwalaang aksidente ang pagpasok ng Russian drones sa Poland. CP isang drone, iyon ay pagkakamali, dalawang drone, maaaring pagkakamali, pero kung ilan na, hindi na iyon pagkakamali. Malamang na ito ay isang pagsubok, pagsubok na dapat sagutin ng NATO. Sa ngayon, ang panig pampulitika ng NATO ay nasa tensyon, sinusubukang tiyakin na magiging angkop ang tugon ng alyansa. Tinawag ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine ang pinakahuling pag-atake ng Russia sa Poland bilang hakbang ng paglala at napakadelikadong precedent para sa Europa. Nanawagan siya sa mga kaalyado para sa mas matatag na tugon at sinabi na ang pagkaantala sa pagpapatupad ng mga parusa laban sa Russia at mga kasabwat nito ay nangangahulugan lamang ng paglala ng kalupitan ng mga pag-atake. Narito ang sinabi ni Volodymyr Zelensky, laging pinalalawak ng Moscow ang hangganan ng kanilang kakayahan. At kung hindi ito nasusuklian ng matatag na tugon, nananatili ito sa bagong antas ng paglala. Ngayong araw, nagkaroon ng bagong yugto ng paglala. Ang mga Russian-Iranian na Shahed ay gumalaw sa himpapawid ng Poland, sa himpapawid ng NATO. Mahirap tawaging aksidente ang kahit isang Shahed, lalo na kung walo o higit pang mga attack drone ang itinapat papunta sa Poland. Pagkalipas ng ilang oras, nagdaos ang Poland ng pagpupulong ng Security Council, nagsagawa ng konsultasyon sa NATO at naglabas ng isang nakakagulat na reaksyon. Sinabi ni Donald Tusk na wala pang dahilan para magpatupad ng paghihigpit o magpanik ngayon. Normal lang ang takbo ng buhay, sabi ng punong ministro ng Poland. Sinabi niya na ito ang unang pagsubok para sa hukbong sandatahan ng Poland. Aniya, handa ang Poland na labanan ang ganitong mga atake at provokasyon. Pero kailangan ding maghanda para sa iba't ibang mga senaryo. Dagdag pa ng punong ministro, malamang ay may kinakaharap ang Poland na malakihang provokasyon mula sa Russian Federation.
Okay, sa puntong ito, inisip ko na si Donald Tusk bilang isang politiko ay pinapakalma lang ang mga tao ng Poland para hindi magkaroon ng panik. Normal lang yan. Normal lang sabihin na kontrolado ang lahat, ayos lang, hindi ito digmaan, provokasyon lang ito at iba pa. Pero pagkatapos noon, nagbago na ang lahat. Sinabi ng NATO na hindi masaya ang alyansa at itinuturing na ang pagpasok ng mga drone sa teritoryo ng Poland ay isang pag-atake. Kahit na kinikilala nila na ang paunang datos ay nagpapakita ng sinadyang pagpasok ng 6 hanggang 10 Russian na drone. Sinadyang pag-atake, pero hindi raw ito isang atake o huwag kayong malito sa mga pahayag nila. Ayon sa NATO, ito ang unang beses na umatake ang kanilang mga eroplano sa mga posibleng banta sa himpapawid ng kaalyado. Ang mga Patriot na sistema ng depensa laban sa himpapawid ng NATO. Nakita nila ang mga drone gamit ang kanilang mga radar sa rehiyon, pero hindi sila nagpaputok sa mga ito. Sa operasyon sa gabi, ginamit ang mga Polish na F-16 fighter jet, Dutch na F-35, Italian na reconnaissance plane na AWACS, at mga eroplano para sa air refueling na pinagsasama-samang ginagamit ng NATO. Pero hindi siya unang nag-react ng ganon. Nagpakita ng tibay si Vladimir Zelensky na muling lumabas para sa isang briefing at naghayag ng pahayag at sinabing dumarami ang mga ebidensya na nagpapakita na hindi aksidente ang direksyon ng pag-atake. Sa pagkakataong ito, malinaw naming nakikita na mas malaki at sinadya ang pag-atake. Handang ibigay ng Ukraine sa Poland ang lahat ng kinakailangang datos kaugnay ng pag-ataking ito ng Russia. Handa rin ang Ukraine na tumulong sa Poland sa pagbuo ng epektibong sistema ng babala at proteksyon laban sa mga ganitong banta mula sa Russia. Makahulugan ang babala ni President sa sabayang paggamit ng eroplanong pandigma mula ilang bansang Europeo para sirain ang armas ng Russia at protektahan ang buhay ng tao. Matagal nang inaalok ng Ukraine sa mga kaalyado ang pagbuo ng pinagsamang depensa sa himpapawid upang siguradong mapabagsak ang mga Shahed, ibang drone at misil gamit ang pinagsamang puwersa, mga eroplanong pandigma at depensa sa himpapawid. Mas malakas lagi ang mga Europeo kapag magkakasama. At ngayon, ilang mga politiko mula sa Europa at Amerika ang sumuporta sa pahayag na ito. Ang pag-atake ay sinadya. Pagkatapos nito, lumabas si Donald Tusk at sinabi na sa magdamag ay naitala na ang 19 na paglabag sa himpapawid ng Poland. Ayon sa kanya, ang unang paglabag sa himpapawid ay nangyari alas 11:30 ng gabi noong Martes at ang huli ay alas 6:30 ng umaga ngayon. At ang pinakakapansin-pansin, maraming mga drone ang tumawid sa hangganan ng Poland at Belarus. Eh, parang malinaw naman na ang Russia ay umaatake sa Poland mula sa teritoryo ng Belarus at ngayon ay magkakaroon ng mahahalagang pahayag mula sa NATO. Ika nga, tapos na ang laro. Lalo na't inamin ni Tusk na ang bansa ay napakalapit na sa digmaan.
Bukod pa rito, sinabi ng kinatawan ng kagawaran ng panloob ng mga gawain ng Poland na sa ngayon ay may natuklasang 7 drone at maging mga piraso ng hindi pa natutukoy na misil. Ibig sabihin, hindi lang mga drone. Ayon kay Boris Pistorius, ministro ng depensa ng Alemanya, malinaw na nagtungo sa Poland ang mga drone ng Russia. Walang kahit anong dahilan para isipin na ito ay isang pagkakamali sa pagwawasto ng direksyon o anumang katulad nito. At dito lumabas si Ursula von der Leyen, ang tagapangulo ng European Commission, at sinabi niya, malinaw ang mensahe ni Putin at dapat malinaw din ang ating sagot. Kailangan nating dagdagan ang presyon sa Russia para mapilit silang umupo sa negosasyon. Kailangan natin ng karagdagang mga parusa. At kasabay nito, kailangan natin ng mas malaking suporta para sa Ukraine. Walang ibang nag-ambag tulad ng Europa. Sa ngayon, umabot na sa humigit kumulang 170 bilyong euro ang tulong militar at pinansyal, ngunit kakailanganin pa ng higit pa. Sa huli, sinasabi ng NATO na hindi ito isang kilos ng agresyon, kundi isang probokasyon, kaya't wala ring dahilan para tumugon gamit ang mga paraang militar. Sinabi ni Hentek NATO Mark Rutte, at ito ang kanyang pahayag. Malinaw ang mensahe ko kay Putin. Itigil mo ang digmaan sa Ukraine. Itigil mo ang paglala ng digmaan na ikaw mismo ang nagpapasimula laban sa mga sibilyan at imprastrukturang sibil, at itigil mo ang paglabag sa himpapawid ng mga kaalyado. Alamin mo na handa kami, mapagmatyag kami, at ipagtatanggol namin ang bawat pulgada ng teritoryo ng NATO. Ipinakita ng nagdaang gabi na kaya naming protektahan ang bawat pulgada ng teritoryo ng NATO, kabilang na siyempre ang himpapawid nito. Ito ang desisyon ng European Union na gumawa ng panangga laban sa mga drone at depensang panghimpapawid sa mga hangganan ng kanilang mga bansa para madaling maprotektahan ang sarili sa ganitong pag-atake ng mga Ruso. At ito ang rurok ng buong kwento. Ayon sa kagawaran ng Tanggulang Pambansa ng Rusya, sinabi nila, walang intensyon na tamaan ang target sa teritoryo ng Polonya. Handa kaming kumonsulta ukol sa isyung ito kasama ang kagawaran ng Tanggulang Pambansa ng Polonya. Ayon sa kagawaran ng Tanggulang Pambansa ng Rusya, hindi makakarating sa Polonya ang kanilang mga drone dahil 700 kilometro lang ang abot ng mga ito. Uulitin ko lang, ang ilan sa mga ito ay pumasok mula sa teritoryo ng Belarus. At mukhang naging sapat na sagot ito para sa Estados Unidos ng Amerika. Sabi nila, sabi ng Moskva, di raw sila aatake, pero nangyari pa rin. Si Trump ay wala pang komento sa pag-atake. At ang Vice-Presidente ng Estados Unidos na si J.D. Vance ay nagsabi na umaasa pa rin ang Estados Unidos na papayag ang Rusya sa mga kasunduang pang-ekonomiya sa Amerika para mapatigil ang digmaan sa Ukraine. Sa huli, magdadagdag ako ng nakakagulat na pahayag mula kay J.D. Vance na eksaktong sinabi niya, narating na natin ang yugto kung saan nabawasan na ang mga tanong sa ilang mahahalagang issue. Isa rito ay tungkol sa teritoryo.
Nais ng mga Ruso makuha ang 6,000 kilometro kwadrado na wala pa sa kanilang kontrol gamit ang lakas militar. Iyan ang gusto ng mga Ruso. Sa kabilang banda, gusto ng mga Ukranyano ng mga garantiya sa seguridad, mula man sa mga Europeo o sa iba pa. Sa huli, magdadagdag pa ako. Ang ganitong kapal ng mukha ni Putin ay lumabas pagkatapos ng kanyang pagkikita kay Xi Jinping sa Beijing. Pero ang mga konklusyon ay malinaw na lumalabas mismo. Dito ko na tatapusin. Magre-record pa ako ng ilang episodes, hindi lang dito, pati sa international na reaksyon. Mag-subscribe sa YouTube channel na ito, pindutin ang kampanilya para updated kayo. At i-like ang video, isulat ang opinyon at konklusyon ninyo sa comments sa episode na ito.